Mga kada, nakakain na ba kayo ng pastil? Dito po sa Kada Umaga, eh, nakapagturo na kami ng kung paano ito lutuin at napakasarap pala niya. Ito po yung kanin na may toppings na chicken meat in oil na pwedeng kainin kung medyo tight ang budget or kung medyo mahilig lang kayo sa masarap na pagkain. <laughs> Pero alam nyo bang pastil din po ang ginamit ng ating bisita ngayong umaga para siya po ay makapagpatuloy ng pag-aaral. Kung sino siya? Let's watch this. At kasama na po natin siya ngayon, si Yuan Villamil. Welcome to Kada Umaga, Yuan.
Good morning, good morning.
Good morning.
Hello po.
Mabuti at wala ka bang pasok today?
Meron pa po, mamaya pa po naman. <chuckles> Okey po.
Okay, mabuti naman. Bati ka muna sa mga kada natin.
Magandang umaga po mga kada. I'm Yuan Aaron Villamil from PL, Pamantasan Lungsod ng Maynila, and I'm taking BS of Mechanical Engineering. And I'm happy naimbitahan ako ni Ma'am Pia dito po sa Kada Umaga. Yun. Thank you po.
Oo, eh kasi naman maraming naantig dun sa kwento mo, Yuan.
<chuckles> Ito po. <chuckles>
Kung saan, eh, nagtinda ka ng pastil. Saan mo nakuha yung idea na yun?
Idea. O, ma'am, way back 2022, nung nag-trending po siya yung pastil natin, yung tito ko po is na pag wala po siyang work. Then at the same time, nakapag-stop na po ako ng school.
Mhm.
Doon po namin na-try yung pastil. Yung nag-try po kami magtinda ng pastil, yun po.
Ah, okay. Nung umpisa, tinutulungan mo lang yung tito mo.
Tito ko po, nag-collab po kami parang ganun. Opo, nagtinda po kami parehas.
Oo. Pero hindi ito yung time na nagtinda ka ng pastil para
Ipon ng tuition, hindi po.
makapagpatuloy.
Hindi pa po yun.
So, pero ang nakakatawa doon, yung karanasan mong yun ay nagamit mo eventually nung nangailangan ka.
Opo. Oo. <chuckles>
Di ba? Wala ka talagang maitatapon na kahit anong klaseng
Wala po talaga. Lahat po talaga tinitake as lesson ko.
experience, ano?
Experience the best lesson talaga for me.
Okay. So, Bakit mo kinailangan biglang magtinda ng sarili mo para ma-continue mo yung pag-aaral mo?
Actually, ma'am, parang destiny ko talagang makapagtapos, parang gano'n. Kasi 'pag di po talaga parang wrong yung life ko, parang gano'n. Sa family ko rin po kasi wala pa pong naka-graduate ng college, which is inspires me more to para mag-school pa.
Mhm. Mm.
And yung situation ko rin po sa bahay, ma'am, it's inspiration ko rin po talaga makapagtapos.
Mm.
Kasi yung education po talaga is sobrang laki ng foundation niya lalo na sa ngayon.
Mm. Mhm.
Talagang makakahatak talaga sa kahirapan namin. So, malaking bagay siya sa akin kaya actually, ma'am, share ko lang onte, akala ko mababago ako ng pera, which is, hawak ko na po yung pambayad ng utang ko po.
Mm. Oo.
Pero di talaga, oo, pero hindi ko talaga yun inano, talagang school tayo, pinabayad ko ng utang, start tayo ng panibagong journey ko.
Sa school? Ah, parang nagkaroon ka ba ng konting temptation?
Yes. Wala. Actually, nagugulat ako, wala talaga. Alam ko talaga yung gusto ko.
So talagang yung kinita mo, napunta sa pinaglaanan niya?
Ayun. Yes, dun lang po talaga siya napunta.
Walang labis, walang kulang?
Siguro pagkain, yung ano lang, which is pagkain tinitipid ko pa kaya sabi nila, "Celebrate ka naman kahit anong restaurant diyan na masarap."
Oo.
Eh, okey naman po nagse-celebrate naman kahit yes, opo.
Oo, eh nag-celebrate naman kayo kahit papaano. Kasi ano ka nun eh, 'no, first year college, tama?
Nag-stop na po, opo, mm.
Nag-stop ka. Tapos, you wanted to transfer to PLM, kaya lang meron ka pang babayaran dun sa dating college na yun, kung kaya't nagpursige kang magtinda ng pastil.
Yes, opo. Opo. Pastil para mabayaran, ah, yes po, opo.
Oo. Sino ba dati nagtutustos ng pag-aaral mo? Bakit biglang nawalan ng pondo?
Mother ko po, dalawa po sila, mother and lola ko po.
Oo.
And suddenly, I failed the scholarship in the first sem and kailangan ko na pong bayaran siya second sem full, yung bayad.
Oo. Oo.
Then, wala po akong alam na hindi na po nila kaya and ayun, okey lang naman na pero late lang po sila sinabi kaya di ko na po siya makapagtuloy.
Oo.
Kumbaga nag-stop na po talaga ako, which is may remaining balance.
Oo, oo. Ano bang trabaho ni mommy tsaka ni lola? Nagtatrabaho si lola?
Yung mga time na po nun ma'am, call center po.
<clears throat> Ah, nagko-call center si mommy?
Ah, opo, pati si lola ko po, lola tsaka si mama, opo. Mm.
So, kayong tatlo lang?
Meron pa pong kapatid, younger.
Okey, younger.
Mm.
Eh, kamusta naman sila?
Ngayon po ma'am, ako na po yung nagtutustos ng baon ng kapatid ko, then minsan nagsu-support ako sa bahay, bigas 'yan, gasul, 'yan.
Oo. Okey. So, kamusta ang experience ng pagbebenta?
<laughs> Experience.
Ano bang papaano mo 'to inumpisahan?
Unang-una po talaga is yung sige po, pastil for my tuition na po tayo.
Oo.
In the first, kailangan ko po magtinda sa malapit sa school para po, lahat ng dadaan na student is dadaan. And yung styro ko po dun nakalagay is pastil for my tuition, nakalagay po dun sa bike.
Hmm.
Actually, nung first day umulan pa nun, eh, ambon, blessing ata 'to, gano'n. Kasi umulan ta's siyempre kailangan natin ng silong.
Oo.
So, may guard dun, pinasilong ako and then dun na po ako nagtinda hanggang susunod na araw.
Okey.
Oo.
So, I-describe mo sa amin kung ano yung routine. Anong oras ka gigising?
Routine. Ah, okey. Sige po, opo. Gising po tayo ng 5.
In the morning, okay.
Yes, opo. Gising tayo ng 5, punta na po ako ng palengke.
Mm.
Ayan. Pagkabili ko po pagpunta ko po sa palengke, uwi na, luto agad. Magluto po agad hanggang 9.
Mm.
Matagal po kasi yung preparation ng pastil, ma'am.
Mhm.
And mga 10 or 11, pupunta na po ako dun sa UST, Dapitan Street po, Alfredo Street.
Okey. Oo.
Ayun, dun po ako pupunta. Tanghali po talaga yung punta ko kasi dun po maraming labasan.
Bakit yung pwesto na yon ang naisip mo?
Good question po kasi yung katabi po nun kasi, which is yung restaurant po.
Okey. Oo.
Dun po ako dati nagtrabaho as
Okey. Kinumpetensya mo sila.
kinalaban ko sila.
<laughs>
<laughs> Opo, tas ayun po,
Talo sila sa'yo kasi magkano lang ang benta mo?
oo, wala silang <laughs> 10 pesos lang po.
<chuckles> Oh, 10 pesos. May packaging pa.
Ah, <laughs> tas ayun po, dun po kasi ako nagtrabaho dati sa na yun.
Oo.
Dun po kasi kumbaga naisip ko na siya habang nagwo-work ako dun.
Kasi nakikita mo yung foot
Dami talaga.
traffic, napakarami talagang estudyante, mga ano pa, mga office people, busy,
Opo, As opo, dumadaan po. Estudyante po, mga teachers, ayan, 'yan, opo. Tapos dun po ako nagtitinda, yun po yung reason kasi malapit po yun sa pinagtrabahuhan ko.
Oo.
Naisip ko lang siya nag-pop up lang na, dito kaya ako magtinda, gano'n.
Naku, hindi lang nag-pop up yan, binigyan ka ng inspirasyon ni God diyan, for sure.
<laughs> Ginawa <laughs> opo. Tas ayun, ang
So, ano oras ka darating doon, tapos ano oras ka natatapos sa pagbebenta?
example 11 nandun na po tayo.
Oh.
Punta ko po dun, parking ng bike, then set up na. At the same time, ma'am, nagvi-video na rin po ako nun, nagko-content na po ako.
Iyon.
And ayun po, after po nun
Ayan yung munting setup mo, ang cute, oh.
yan, ayun nakamiss po. <laughs> Yan po, may silong po yan. Kaya po
Yan yung garden nag-agree na pasilungin ka.
yan, opo, yan. Kaya po walang araw pero tanghali po niyan.
Ang sweet naman ni guard.
Ah, opo, tas ay naku po, ano po siya, shy type.
Binigyan mo rin siya? Shy type.
<laughs> Opo.
So, ilang servings ng pastil yung naibebenta mo sa araw-araw?
Yung mga time na po yun sa UST po is mga 70 yan, pieces, mga 2 kilong bigas po yun.
70. So you Okay. You start at 11, you finish anong oras?
Mm. 2, 3 ayan.
2 o'clock, oo.
Pero 'pag talagang wala masyado, 5, ayan. 'Pag madilim kasi alis na po ako kasi wala ng liwanag.
Oo. Ah, maganda dun sa pastil dahil may suka siya, it stays.
Mm. An yes, opo, suka-suka, opo, opo.
Yung sa iba may suka. Oh, 'di ba? So, hindi siya nasisira, 'di ba?
Agad-agad. Yes, opo, opo, tama.
So, kahit 70 pieces 'yan or medyo matumal, nauubos mo naman?
Mm. Naubos naman, pero ma'am kasi ma'am, if hindi naman po siya maubos, dadalhin ko po dun sa ibang lugar which is malapit sa'min, sa talagang nagtitinda kami, sa kanto po namin.
Mm.
Kasi meron din po kasi kaming puwesto dun, which is sa tito ko naman.
Hmm. Hmm.
Kumbaga dun yung puwesto niya, dito po ako sa UST. If di po siya magtitinda, if may matira ako, dun muna ako.
Hmm.
Ayun.
Araw-araw 'to?
Yes, opo.
7 days a week?
Hindi.
Siguro ma'am Sunday pahinga, hindi talaga kaya minsan kasi nag-e-edit pa rin po ako ng video.
Oo, 6 days a week. Oh, yun pa.
Opo, ayun po. Hindi na masyadong araw, mga 5 days po, ayan.
So, magkano ang kinikita mo?
Kung isang luto po nung pastil ma'am, minimum naman po, opo.
Oo.
Pero po di ko na po masyadong tanda, pero minimum po siya ng isang ano, trabahador, ayan, minimum po siya.
Minimum wage.
Yes, opo. Kasi ma'am 'pag naubos po yung kasi sa isang luto ma'am, ng pastil, 'di ba 70 lang po yung nagagawa ko, nakagawa po yung isang luto ng mga 250, ayan, 250 pieces.
So, mga 500 a day, gano'n? Mm.
'Pag naubos ko na po dun ko palang makikita yung kinita ko. Dun pa lang po, hindi po siya agad like ano, yes.
Hmm, okey. So, bale 3 araw na ano yun, na supply, tama?
Mm. Oo, yes, opo, tama, 3 araw po.
Pero ang mahalaga dahil sa pagbebenta mo, gaano katagal ka nagbenta?
Nag-start po ako ma'am mga late February, natapos po ako ng first week of May.
Okey.
Yes, opo, pero June
Okey, at dahil dun
opo.
na-settle mo na yung bill mo dun sa dati mong eskuwelahan, na-release na, nabigyan ka na ng clearance para makapag-enroll sa PLM, at ano pa?
Yes, nasa ah, opo, yes, TOR, yes po.
Ano pang naipundar?
Sige po, after po nung school ko po na yun, nakapag-school, aral na po ako dire-diretso. And at the same time may mga interviews na rin po ako, mga contents, ayan. Lalo na po yung meron po kasi akong segment na Pamigay Project.
Hmm. Hmm.
Mas marami po talagang i-invest sa'kin ng pera para papamigay ko po yung pastil na yun, which is kumikita rin po ako as student, tulong nila sa'kin at the same time nakakatulong po ako sa ibang tao.
Oo.
And ang naipundar ko po ma'am is number 1 is laptop.
Oh, wow.
Yes, and then yung pangalawa po is phone. Kaya yun dun po ako nag-focus kasi para malinaw yung quality. Tapos kung mag-skip po tayo ng mga isang taon na, nakapagpundar na rin po ako ng kwarto.
Mhm.
Nag-reset po ako ng kwarto kasi po sa school kailangan ko ng malinis na paligid, ayan, opo.
Tama, oo.
Then ayun pa lang po ma'am kasi
Mga ano na 'to, mga katas na ng content mo 'yan, 'di ba?
yes, opo, katas na po ng content, Sa
Na nag-umpisa dahil maraming ano, maraming na nag-viral kasing video mo, 'di ba?
Sumu-support. Ah, yes po.
Maraming natuwa.
Opo, kaya thank you po sa kanila.
Oo, naantig ang puso. So, ang ginagawa mo ngayon, binibigyan ka ng money para magluto ka ng pastil tapos itutulong nila sa iba.
Mm. Yes. Yes po. Itutulong ko po sa iba. Kumbaga, bibili sila sa'kin ng pastil, which is 100 pieces, oh, nasa akin na yung 100.
Itutulong mo sa iba. Oh, nakakatuwa. Oh.
Papamigay ko 'to sa mga nangangailangan, which is I ride e-bike, video, and papamigay ganyan, ganyan.
Hmm.
Thank you po, ganyan. Tas I content it and show to other people.
Nakakatuwa naman.
Yes, English.
Sabi mo pati yung kapatid mo ngayon natutulungan mo sa kanyang pag-aaral?
Yes, ma'am, I support him sa ano niya, school niya. The same time, meron po kasi meron po akong bagong project, which is Musubi project naman sa mother ko naman po kasi.
Oo. Masubi naman.
Okey.
Tinutulungan ko po siya makapag-start ulit ng ano niya, trabaho niya, eh, kailangan niya po ng kumbaga foundation muna. Tinutulungan ko po siya ng pusubi, binebenta ko po yun sa school.
Wow!
Which is ay content ko rin po. <chuckles>
Oo, pero Yuan, I'm sure hindi naman gano'n kaginhawa lagi yung mga pangyayari, 'di ba?
Hmm. Mm.
Ano yung mga challenges nung nagbebenta ka back then?
Ah, challenges number 1 is panahon. Lalo naman 'pag sobrang init.
Lalo na sa Espanya ka, hindi ba na-underwater yung Espanya 'pag umuulan?
Ah um Di po ako sa Espanya, ma'am, sa Dapitan Street po. Kasi ito po yung UST, Espanya, ta's Dapitan po.
Dapitan.
Dito po ako sa Dapitan lang.
Oh, okey. Walang baha dun?
Wala naman po, buti naman.
Okey, good.
Tas onti lang po. Pero hindi naman po ako naabutan kasi ng baha kasi umalis naman po ako agad.
Mm. Okey, good.
And yun po number 1 is, di po kasi natin control ang weather.
Oo.
So yun number 1 na kalaban natin.
Oo.
And pangalawang ang kalaban ko po is yung mga nagpapaalis sa'kin.
Oo.
Kasi meron pong mga guard na nagpapaalis na ay barangay captain nga po kasi, na pinaalis po ako.
Oo.
Di daw po ako puwede diyan, ganyan. Pero ay actually ma'am, nirespect ko po yung ano nila, eh, na pumunta po ako, nagpaalam ako, "Puwede ba akong magtinda sa tuition ko," ganyan, ganyan.
Mm. Mhm. Mm.
He said no, but I'm the makulit one.
Mm.
Nagtinda lang din po ako, hindi lang naman ako napansin, nakadalawang buwan pa nga po ako dun and ayun, pangalawa ko po siyang problem or challenge.
Mm. Yeah.
And pangatlong challenge siguro ma'am, physically. Kasi yung mind natin talagang kung gusto-gusto lang niyan pero meron bumibigay, which is physical.
Yes. Oo.
Kaya minsan ma'am, 'pag nandun naggugupit po ako ng dahon, mapipikit po talaga ako sa antok. <chuckles> Opo, tas yun yung mga ka-challenge ko ma'am na thank you Lord, nalagpasan ko naman.
Oo. Wow. Ano naging reaksyon ng pamilya at mga kaibigan?
<laughs> Una ma'am, di nila talaga akalain kasi wala, <chuckles> yung asar na nakakatuwang asar lang naman, opo.
Wala naman nang-aasar sa'yo mga former classmates mo? Oo.
Pero nung support sila sa'kin, pupunta sila dun ano, dun sa video ko, sumasama pa sila sa video ko, ayan. Tas tinatanong nila saan ako lumabas na ganyan, video, tas nag-trending yung video mo ganyan, ganyan, shinare namin, ganyan. Mga support yung mga friends ko naman, like nandiyan sila palagi, lalo na yung family ko, ayan, support sila, ayan. Kaya natutuwa rin ako kasi sila rin yung inspirasyon ko sa journey ko, which is sila rin po talaga yung sumusupport sa'kin.
I'm sure proud na proud si mommy tsaka si lola.
Yes, I'm sure. Yes, sure na sure po.
Oo.
<laughs>
Eh, dahil dito sa experience mo, sa success na nakukuha mo sa pagbebenta ng pagkain, ayaw mo bang ituloy-tuloy ito?
Hmm. Unfortunately for now, it's a no po. Kasi talagang school po muna talaga ako ngayon and yun po yung alam ng mga tao na kaya minsan di po ako nakapag-upload kasi I'm an engineering student, which is talagang kailangan ng time.
Mm.
Umabot ako ng isang buwan di makapag-upload pero yun po yung sinasabi nung nararamdaman ko, school po talaga kasi I have na foundation na diyan, nakapag-start naman na ako diyan and may time yan para sa future ko. School muna tayo. Ah, yes.
Tama.
Yuan, alam ko na maraming mga kabataan ang makaka-identify, makaka-relate sa kwento mo ngayon, especially sa kakulangan para makapagtapos sila ng pag-aaral.
Hmm. Yes, opo. Mm.
Anong maaaring maipayo mo sa kanila para mabigyan sila ulit ng pag-asa?
Sa mga student na katulad ko at saka nakaka-relate sa akin, I'm always saying na maging tiwala ka sa sarili mo. Kasi number one, ang walang-wala talagang magtitiwala sa sarili mo kundi ikaw lang. At the first place po kasi, nung time na yun walang-wala rin ako. Like ako lang, sarili ko lang inisip ko like, kailangan maano ko 'to, ganyan. Tapos number two is tiwala ma'am sa product. Sa product na titinda mo, alam mo talaga na minamanifest mo, nagbebenta siya. Like andun ka na sa level na, trending na ako, ganyan. Kasi ma'am, manifest the key talaga to predict the future. Kasi, habang ginagawa mo siya, dun ka na papunta. Which is, dun nga ako papunta. Actually, nandito na po ako, kausap na po kita, di ba?
Oo nga.
Then, number 3, which is dapat number 1 siya. Una, ano, bigay mo lahat kay Lord, lahat ng worriness tsaka mga plano mo kasi ga-guide ka naman niya eh. Pakita mo lang na gusto mo talaga, pakita mo lang sa na kayang-kaya mo siyang gawin, then ga-guide ka niya ni Lord. And I'm sure na I'm sure, 100% bibigay niya yun sa'yo, promise. <laughs>
Kasi once upon a time, I'm sure napaka-devastating nung naging balita nung sinabi ng lola mo tsaka ng nanay mo na wala na silang pang ano, 'di ba?
It's okay. It's okay, it's okay.
Anong naramdaman mo nung moment na yun?
Actually, ma'am, di ako na, ano, na
Hindi ka nayanig kahit isang segundo?
natanong lang ako, ano kaya reason ba't binigay sa akin to? Like, ano kayang plano kaya sa akin, Lord, ba't may ganito? So, siguro, nagkaroon ako ng mga time na patay na, o araw na nag-iisip, paano yan. Pero maraming inspirasyon talagang nangunguna eh. Like, yung talagang, ma'am, kasi pag nakatira ka sa bahay namin, gugustuhin mo talagang yumaman. Kasi meron doon butas yung sahig, binabaha. Hindi ka po ba pupursige sa buhay mo? Ganyan. Number 2, yung isang beses lang ata ako kumakain. Yes, isang beses na kumakain din. Walang sawang itlog. <laughs> Doon pa lang, ma'am, meron na kayong inspiration na agad na makapagtapos. Ayaw-ayaw ko natutulog sa sahig, pero I chose that because yun po yung status ko. Pero yes, thank you Lord, I'm here. Meron na po tayong higaan, meron tayong kwarto, and nakapag-school tayo sa gusto nating school, and it's a blessing for me. And thank you. <laughs>
Galing, Yuan. Isa kang inspirasyon sa napakaraming kada natin. Kaya continue mo lang yan.
Yes, thank you po. Opo.
Huwag mo yan tatantanan at God bless you, Yuan.
<laughs> Hindi po. Yes, thank you, ma'am.
Sana ay mas marami pang matouch at ma-inspire sa kwento mo na huwag sumuko, na kahit maka-encounter tayo ng mga setbacks, mga obstacles, kaya natin itong lampasan.
Ah, salamat po. <laughs> Hmm. Opo. Ano yan, ano lang po yan, mga setback lang yan, bibigay lang sa'yo niyan, may reason yan ba't binigay sa'yo and may lesson yan in the after, yeah.
At pinapatatag ka lang, 'di ba?
Yes, exactly.
Ano sa tingin mo yung pinakamalaking pagbabago na ginawa sa buhay mo nung challenge na yan?
Mindset, ma'am. Mindset talaga, which is yung gigising ako ng umaga meron agad akong plano, naka-ano siya, lista na agad mga routine ko, which is hindi ako gano'n dati. Like talagang burara ako sa bahay, wala talaga, like kain, tulog lang. Pero tas yung mindset ko na patay, like focus lang, walang iniisip, andun ka lang, nasa present lang tayo, yan, focus lang kasi yung present na yan, unti-unti naman tayo papunta sa future niyan. So ayun, mindset, ma'am, matatag na mindset ang tinuro sa'kin.
At alam mo, Yuan, yung mga lessons na yan, hindi mo yan matututunan sa classroom.
Yes! Opo, totoo. So totoong-totoo.
Kaya, naku, napakahalaga talaga ng mga pinagdaanan mo.
Experiences, yes, opo.
Maraming salamat sa pagbabahagi.
Salamat po, salamat, salamat.
At pag-graduate mo, bisitahin mo kami ulit, ha?
Yes, opo, sige po. <laughs> Magdadala po akong pastil.
God bless you.
Ah.
Yes! Oo, dahil ako curious na ako dito sa pastil na to.
<laughs> Opo.
Walang sample eh.
Opo. Sorry po. Thank you po.
<laughs> Maraming salamat, Yuan.
Ma'am, salamat.
Meron ka bang gustong ipaalala sa ating mga kada? Maybe you can invite them to follow you sa mga social media accounts mo.
Ay. Mga kada, magandang umaga. Ang gusto ko lang po invite kayo sa aking social media na i-follow po yung TikTok ko po, which is Yuanfixed. Ayan. Same name lang din po siya sa Facebook ko po, tsaka sa YouTube and sa Instagram. And ayun lang, maraming maraming salamat sa pagsuporta and God bless you all. Thank you. Thank you, thank you, thank you.
And thank you, Yuan.
Thank you, ma'am.
Mga kada, wala po talagang imposible if we put our heart and minds to it, di ba?
Salamat.
Tulad po ni Yuan na hindi naging hadlang ang kahirapan para makamit niya ang pangarap na makapagtapos at makapagpatuloy ng kanyang pag-aaral. Dahil kung gusto, maraming paraan. At kung ayaw, maraming dahilan. Alam natin yan. Magbabalik.
Let's net together sa NET25. Sa NET25.